Hi guys, so nandito ako ngayon sa uh, milking shed. And so off ko ngayon hapon. And si James yung nakaschedule mag-milking. So ito na si James, afternoon milker. Anong ginagawa natin dyan, James?
Nag-change tayo ng ano, filter sa milk. Kailangan natin i-clean lahat. Clean natin lahat.
Ayan, so ito yung filter kanina umaga.
So, make sure na clean din ito. Lahat ng mga waste. Ibot ba?
Ha? Doon pa nagmotor-motor?
Look na daw.
Ha?
Look na daw.
Ah, magpunta yun dito. Ayan, so andyan na si boss.
Ha?
Andyan na si boss.
Wala natin ito. Yan ang mga cows.
Ano na yan? Ano na yan?
Pwede ng filter. Kailangan naka-close ito dito. Sagad. Then, kailangan natin ng clip para mahawakan yung filter. Hindi magpasok yung mga dumi. And kailangan ito nakaganito para hindi siya magsaya dito sa gilid or something like that. Pasok. Dapat swak.
So, i-guide mo rin siya.
Oh, yan. Oops. Ito nito guys. Close natin yung bat. Close. Good. And ito pala yung push button. Start milking. And in case bago magtanong pa ako kay boss kung pwede yung gawin yung mga ginagawa ko. Ninja moves. So tayo ng ano.
Steve. For skin protection. Ah.
Para hindi magka-rashes.
Hindi magka-rashes, hindi magka-scratch yung arms mo.
So ayan na, nagpapasukan na yung ibang baka. Ayan yung second herd. Second herd and yung first herd ay nandito na sa loob.
Yan, yun na yung tauhan namin doon sa likod.
<laughs>
Tauhan namin sa likod. Yun na.
So ayan, nagsisimula uh, nang mag-milking si James.
Bigayan ng digital.
Wala, giayos niya yung backing gate.
Ha?
Ginayos niya yung backing gate.
Ano ba? Ano sa day?
May naputol yata na ano.
Tali?
Oo.
Masakay, magusahan?
Ah, nakakyat.
Dito na ako.
Ha?
Dito na ako.
Naka-disengage man din yata yan doon.
Ha?
Naka-disengage.
Ay, kaya?
And so meron kami dito mga five hundred forty milking cows and fifty-four rotary. So hindi pa naka ano, first round pa lang ni James sa rotary. So ayan guys, uh, meron kami ditong uh, fifty-four.
Kami mga daktar nga napapakita ba yun?
Ha? So ito yung cows namin dito, milking cows. Ito yung first herd. And ayun yung second herd namin. So waiting na lang sila dun.
Tapos ayun si James. Tuloy-tuloy lang yan. Non-stop. Non-stop lang yung pag-caps on niya. Kaya hindi natin pwedeng istorbohin yan. Ayun, nakita niyo yung mga naka-fold ng cap. Yan yung mga three teethers or three teats lang yung mini-milkingan sa kanila. Yan, so yung boses na babae, kung marinig man sa video, ayun yung mag-i-inform rin sa'yo para hindi ka nakatingin always doon sa monitor. So, inform niya kung mga uh, three teethers or for mastitis check or kung kailangan i-draft. Yan, kasi kung mga three teethers, ayun, may band rin sila. May band sila sa paa. Yan, kung saan yung teats na uh, hindi natin i-caps off, hindi natin lagyan ng caps. So, ayan, so nasa right yung band, ibig sabihin is uh, nasa front right or front back yung teats. So, ito yung speed namin sa platform ay nasa two fifty to two sixty sa morning. Sa hapon naman is nasa two sixty to two seventy heads per hour. Kasi itong first herd namin ay mas maraming produce na milk. So, mas mabagal yung platform namin para sakto na pag-abot nila doon sa may exit ay ano na, tapos na yung pagmi-milking nila. So, mag-automatic na yung caps off. Saan? Ah, yan, yan. And yung sa second herd namin is dahil mas mga bagong ano yun, mga bago sa milking namin ay nasa three hundred yung speed. three hundred to three twenty cows per hour yung ano, yung sa speed ng platform namin. Ayan, yung three teethers.
So naka-fold yung isang cup. May band siya sa left foot. So ayun yung teats na hindi milkingan. So front left. Ayan, so kung tingnan nyo si James, mukhang madali yung trabaho. Yan, lagay lang ng cups. Pero yung cups na yan is mabigat siya. So masakit siya sa balikat, sa braso, sa kamay, sa mga daliri. Imagine, uh, nasa ano kami, nasa five hundred forty cows. So non-stop yan. Paano na lang kung yung iba na farmer na nasa one thousand plus yung cows na ginagatasan nila. Ayan rin yung kagandahan dito sa platform namin. Ayan, may sprinkler siya. So ayan guys, uh, pasilip lang yun sa ano ni James. Ayan, nagmi-milking pa siya. <laughs> Ayos-ayusin mo yung trabaho mo dyan ah. <laughs> Ayan, so nandito lang ako sa office. Nagre-relax pero uh, babalik na rin ako sa bahay dahil magluluto ako ng dinner namin. Para mamaya pag-uwi niya, diretso na kami kakain. And ayun, no? Ganyan kahirap yung trabaho. Mahirap, mahirap. Pero mamaya, pag uwi niyan sa bahay, ano na naman yan? Efficascent oil na naman yung ipahid sa katawan. Uwi muna tayo at mag-prepare ng uh, dinner para mamayang gabi. And see you sa mga next videos. Ciao!